Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Muli po, Miley Tarot. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpapabook ng reading, nag-antay. Sa mga hindi po kayo marereplyan, baka po fake account kayo. Okay, so double check nyo po ang inyong, ano ba tawag dito? Ang inyong Facebook, baka nakalock, baka, ano tawag dito, fake, nakagamit kayo ng Facebook nyo na masyadong naka-private. Hindi ko kasi, or hindi po yun mapapansin ng admin namin yung messages ninyo kasi nga gawa ng strict kami. Okay? Ayaw namin ng fake account, ayaw namin ng dummy, ayaw namin ng yung mga nakalock profile. Okay? Kahit naman siguro kayo ayaw nyong kausapin ng isang tao na hindi nyo naman kilala. 'Di ba? So, checking energies tayo. Unahin natin yung person mo. Pwede. Siya naman yung anuhin natin. Paiiyakin ba natin to? <laughs> Mamimiss ka niya. Sige, tawagin natin siya, no? Later. Ahem. Anong energy ng person nila? Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading ngayon. Ako po ay nakikiusap. Kung ano man po yung <clears throat> maganda ikakaligaya nila, ibigay niyo po sa kanila. Itong mga tao na to, Lord, ay napakabuti po nila. Malinis po ang kanilang puso. Wala po silang hangad kundi maging magmahal or mahalin. At i-bless niyo po yung mga tindahan, yung mga nagbebenta ng mga prutas, gulay, palengke, any kind of meats o goods, o ano man yan. I-bless niyo po ang kanilang mga tindahan. Okay? Sa lahat po ng established na food, anything, online seller man yan, Lord, parang awa niyo po, Lord. I-bless niyo po yung tao na ito na nakikinig sa akin ngayon. At yung mga nasa trabaho po, ng mga nagtatrabaho, hipuin niyo po ang kanilang mga puso, ng kanilang mga amo. Okay? Naway maging masaya po, maging malumanay ang kanilang mga kasama, mabubuting tao ang mga nasa paligid. Lord, sana po ay pakinggan niyo po itong dalangin ko. Tinatawag ko po ang mga anghel sa kalangitan, parang awa niyo na. Mabuting tao po ang nanonood ngayon sa akin. Bigyan niyo po sila ng gantimpala, kaligayahan sa kanilang puso.
King of Wands, Four of Pentacles, Ace of Swords, Page of Swords. Okay. So, wow, medyo maganda naman yung cards na lumabas sa person ninyo. I think merong pag-aaway sa third party between sa kanya at saka doon sa third party. And merong paglayas, may magmamadali. Parang nagpaplano siyang lalayas. Okay? Kasi si Wands, tsaka si Four of Pentacles and the King of Swords, Ace of Swords and Page of Swords. Okay? Nag-away, nagkasagutan. Tingnan nyo ha. Puro swords. Ace of Swords, Page of Swords. Ang sa baba nito ay Knight of Cups, okay, and Three of Cups. So, nagkasagutan ito. Nag-away, nagkatampuhan. Yan, maring insecure, nagselos sa'yo yung third party, 101%, malaki yung chances na baka yun ang reason. Okay? So, meron dito akong nakikitang meron siyang mabait na kaibigan. Kung amo man to or kasama sa trabaho, meron financial. Okay, meron victory rin ako nakikita. Celebrations. Kung nasa OFW po kayo, maaring aalis to, uuwi na. Okay? Kung halimbawa long distance kayo, gustong-gusto ka niya makasama. Yes, gusto niya nang makasama ka, makita, makapag-usap, mag-explain, para makapag-explain siya kung ano nangyayari sa kanya. Okay? Yan. Wow. Parang whatever it takes. No matter what, kumbaga, no matter what it hurts, Sorry ha, hindi ako masyadong perfect pero meron kasi nanonood sa akin na Phil-Am. Yan. May mga nanonood sa akin na Phil-Am. Tapos, pinapatranslate nila yung mga sinasabi ko sa mga ka-workers nila or kasama. Yan. So, maraming salamat sa effort nyo talaga yung mga nanonood na inaano talaga. So, whatever it takes daw talagang gagawin niya lahat. Kung ano man yung consequences na mangyayari, gagawa't gagawa siya at babalik sa piling mo. Yun yung gusto niya. Kasi hindi niya nakita ang tunay na kaligayahan dito sa tao na ito. Opo, hindi niya po yun nakita. Okay? So, ang siste, grabe pala, no? Parang ano, parang ang hirap pala ng sitwasyon din ng person mo kasi gustong-gusto niya nga bumalik sa'yo, gustong-gusto niyang makiusap dito sa third party na pakawalan mo ko, bigyan mo ako ng pagkakataon para maging magdesisyon sa sarili ko. Hindi siya pinagbibigyan, instead may ginagawa nga eh, di ba? Gumagawa rin ng paraan para hindi kayo maging masaya. Sabi ng third party dito na si sense ko ay hanggat buhay ako, hindi kayo magiging masaya. Yun ang sabi niya. Okay? Pero lakasan niyo yung tiwala niyo sa Diyos. Basta malakas po yung paniniwala niyo sa Diyos, talagang bibigyan tayo niya ng tulong. Okay? Ako nga, witch na ako. Tumutulong ako ha. White spell ako. Pero parang na-amaze pa rin ako lahat ng answer prayer ko sa client ko. Parang na-amaze talaga ako na bakit, alam mo yun, bakit sa dami-dami ng tao, ako yung binigyan niyang blessings na ganitong magkaroon ng gift para makatulong sa tao. Diba? So, kahit ako mismo, na-amaze ako sa miracle ni Lord, ng Diyos natin. So, maniwala kayo. May posibilidad na magtutwist ang lahat kapag Diyos na ang gagalaw para sa inyo. Okay? So, nahihirapan ka, no? Nahihirapan siya. Tingnan natin yung blessings. Nahihirapan na siya, gusto niya nang makipag-ayos, may taong magsusorry sa'yo, patawarin mo, meron siyang sinasabi, antayin mo ako.
Three of Earth, Magicians, wow, Four of, oh, okay. Sorry ha, pero alam ko naman maganda yung the other side, maganda. Unahin ko muna yung ano. Meron ako ditong nakikita na mapapansin nata siya ng boss niya. Bibigyan siya ng promotions. Yun ang blessings niya. Okay? Meron din ako ditong nakikita na matutuloy yung plano. Maaring bahay to, kasal, o anuman, matutuloy ang plano po. Yun ang nakikita ko ngayon. Okay? Yun ang blessings niya. Yung blessings family. Okay? Pero may blessings talaga siya. Nakakatuwa. Sige, okay. So, doon muna tayo sa inyong reading. Kamusta po kayo? <clears throat> Queen of Wands, Four of Potions, Ace of Coins, ano to? Six of Coins. Okay. Grabe ka magmahal. Para kang bakla. Shout out sa mga bakla dyan. I love you, ah. Galingan ninyo. Magaling kayo sa lahat ng sarangalan ng anything. Magaling kayo. Bihira ako makahina, bihira ako makakita ng baklang mahina. Malalakas sila. Yan. Kaya minsan nasasabi, yung babae, pag nagmahal ka para kang bakla. Kasi ang bakla, ang bigat ng words, 'di ba? Malakas sila. Hindi sila Hindi sila tanga-tanga. Napakalakas ng fighting spirit nila. Mapipera sila. Matatalino. Perfectionist, kumbaga. So, kaya pag may babaeng ganito, sinasabihan, para kang baklang kapag nagmahal. Bigay todo ka talaga. Anyway, sa mga baklang nag-e-effort, nagbibigay ng financial, wala pong masama doon. Do it. Okay? Walang masama doon. Nagmahal lang kayo. Gawin ninyo. Pero yung pangit lang, yung maubos kayo, yun naman ang pangit. Saktuhan nyo lang din. Halimbawa, may sahod kayo 10,000, bigay nyo 500. Give and take ang tawag doon. Di kasi pwedeng pera lang din. Dapat may love. Love and money. Dapat po pantay yung dalawa na yan. Okay? Meron nagpa-reading sa akin na 35 years old. Yung lalaki ay 37. 35 to 37, parang ganun. Si ma'am 50 plus na. O, diba? Sabi niya, kung pera lang ang habol sa akin ng lalaki na yon, hindi siya, bakit siya gumagasto? Ibig sabihin, mahal siya ng lalaki. Kasi kapag may perang lalaki, gumagasto ito. Nag-aabot sa kanya. Kaya nga sinasabi ko, love and money, dapat pantay yan. Hindi pwedeng money lang. Pag money lang, magtaka kayo. Kapag kasi love din, magtaka kayo. Ano yung libog lang? Diba? Parausan ka, mas malala ka pa sa pokpok. Buti pa yung mga entertainer or yung mga pokpok nakakapera kapag nagpahipo, nagpagalaw, mas malala ka pa. Ang bigat ng salitang parausan. Diba? So, dapat love and money meron po yun sa person na yun, kung sino man ang kausap ninyo. Okay? Hindi kayo pwedeng makita na, ay hindi pala, hindi, sorry, hindi kayo pwedeng kiligin sa mga hinahatid lang kayo, kakain kayo ng ilang piranggot lang na pinapakain sa inyo, in love na in love na kayo. Kasi ma'am, hindi naman po ako mukhang pera. Ay tanga, hindi ka nga mukhang pera, tanga ka naman. Diba? Hindi ka nga mukhang pera, naging parausan ka naman. Ang lala nun. Ang lala. Pwera na lang, may client din ako na asawang mayaman. May pera siya, then may jowa pa siya. Then enjoy ang life niya, diba? Napakaganda nun.
Well, may asawa siya kasi matanda na yung asawa, hindi natin masisi rin eh kung bakit siya naghanap. Wala nang contact nangyayari dun sa asawa niya. Patay na siguro. Di naman, yung parang yung part, di na nakatatay, di na tumatayo. So, meron siyang third party. Yan. So, pero wala tayong sa lugar, sa posisyon, husgahan yung mga tao na ito. Okay? May kanya-kanya tayong kwento sa buhay natin kung bakit sila nandyan sa posisyon na yan. Okay? Page of Swords, The Judgment. Ay. Minsan ng iba sa inyo talagang gusto nang sumuko. Opo. Gusto nyo nang tapusin yung dapat tapusin. Hanggang kailan ako mag-aantay? Hanggang kailan ako masasaktan? Depression, some of you. Anxiety. Okay. So, gaya ng sinabi ko nga, sinasabi niyo, I'm tired. Kailan to matatapos? Bakit hindi niya na ako mahal? Bakit bigla siyang nagbago? Yung iba sa inyo, hindi niyo tanggap na niloko kayo kasi nagkaroon ka ng kampante. Nakampante ka na hindi ka lolokohin ng tao na ito. Okay? So, nakampante ka na talagang grabing tiwala mo eh. Okay? So, anyway, wala namang masama kung magtiwala. Pero, nasa sa inyo pa rin yung kung patatawarin niyo yung person ninyo. Okay? Nasa sa inyo pa rin yan, mga mahal ko. Sana pagbigyan nyo ng pagkakataon at tip ko lang po sa inyo kapag nagpatawad po kayo, tama na yung mga nagawa niya. Huwag nyo nang ibalik. Huwag tayong pabalik-balik. Okay? Huwag nyo nang pinatawad na kita. Anong ginawa mo ng ganito, ganito? Binabalik nyo pa yun. Okay? Mas maganda po yung wala na talaga. Kung magpatawad kayo, at least pinatawad nyo talaga ng totoo.
Okay. Meron talaga nakikialam eh. Okay? Meron talagang tao sa likod nito na pinapahirapan ka. Naiinggit, nagsiselos, hindi ka pwede, hindi. Hindi ako papayag. Galit na galit sa'yo. Sana babagsak ka. Yan. Yan yung mga sinasabi. Sana maghiwalay kayo. Yan. Sana ganito, ganito. Ang dami pong salitang nangyayari. Meron iiyak. Gusto nyo nang mawala. Gusto nyo nang tapusin talaga. Pero kung ano man ito, magdalawang isip kayo. Okay? Huwag nyong saktan yung mga sarili ninyo. Yung mga naspell, yung mga walang kausap, nadidepress na kayo, message nyo ako. Pwede kayo magpa-reading. At least malaking tulong po yung magpapareading kayo. Meron po itong pampabalisa sa person ninyo. Kung sa money naman ang problema nyo, may gagawin ako para matanggal yung malas sa money. Okay? So, but, pag malala po talaga yung problema, kailangan nyo mag-bracelet, kailangan nyo magpaalaga. Okay? Pero, thank you Lord, marami tayong natutulungan. Okay. Ano to? Oo. So, Five of Wands, Empress, promotions din, maganda rin ang promotions mo. Okay. Meron kang kinaiinisan na tao. I think, huwag nyo na lang patulan para hindi lalala yung sitwasyon. Mas maganda po yun, huwag na lang patulan nyo. Okay? So, ingat po kayo. Maraming salamat sa lahat ng gustong magpapareading sa akin. Ito po yung Facebook number, ay Facebook ko. Bawal pong mag-message sa number ko. Meron pa rin mga syonga-syonga tumatawag at nagme-message. Hindi ko kayo papansinin. Dadaan kayo sa admin. Okay? Bawal. Kaya linagay para alam ninyo, sa akin talaga yung Facebook. Dito kayo sa Messenger, February 4. Yan. Ito po yung cover. June 4. Okay? So, maraming salamat po.
Hi ma'am, kamusta po kayo? Naway nasa mabuti kang kalagayan, ma'am. Lagi po ka namin pinagdadasal ng mga anak ko. 1 week na lang po, ma'am, makikita ka na namin. Gusto po ng mga anak ko na magpasalamat po sa iyo ng personal. Dahil malaki po ang naiambag mo sa aming pamilya, ma'am. Yun po yung pinag-usap-usapan naming mag-ina. Dahil kung hindi po sa'yo, wala po kaming pamilya ngayon. Maraming salamat, ma'am, dahil ibinalik mo sa katinuan ng asawa ko. Mahirap man, pero babawi kami sa financial. Naramdaman ko rin po yon na nang simula na po nung bumalik na siya sa amin, nagkaroon po ng parang himalang swerte sa amin. At ma'am, ang importante po sa ngayon, nakabalik po yung asawa ko. Ang dami kong paghihirap, pagtitiis sa kanya. Dininig din ng Diyos ang dalangin ko sa pamamagitan mo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, dahil talagang anghel ka sa amin. Ingat po kayo, ma'am, lagi. I love you. And excited po kaming makita ka. Makayakap ka at magpersonal pong magpapasalamat ang mga anak ko sa iyo, ma'am. At sunod, ma'am, magpapamani spell po ako dahil amazing nga po eh. Yung ginasto ko po na magpaalaga sa iyo, talagang nabawi namin kaagad. Ano to? Na-ghost bomb po yung anak ko. Ano ghost? Anong ghost bomb? Ah, baka mali yung spelling. Hindi ko alam. Ano ba to? Hindi ko alam kung mali <laughs> ako or mali lang yung pronunciations ko. <laughs> Hindi ko alam. Sorry, hindi tayo perfect. <laughs> So, basta yung anak niya daw at maraming salamat, ma'am, talaga. Ayun lang. So, malala din ang problema ng magpamilya na to. Inabandon na sila ng tatay nila. Tapos, yung kabit binilihan house and lot. <laughs> Tapos sila pinabayaan. Then, yun. Salamat naman sa Diyos at tininig ang dasal natin, ano? Okay, tawagin natin ang inyong mga person. Pag sinabi kong banggitin niyo yung pangalan. Okay? Babanggitin niyo yung pangalan.
Okay. Banggitin niyo yung pangalan. Wait lang, meron ako ano. Okay. Tatapat ninyo yung kamay ninyo sa screen and then anuhin ko ha. Okay, sige. Gagawin nyo, pupunas nyo yun sa mukha nyo hanggang ulo. Okay? Ulitin ko ha.
Okay? Yun. So, pupunas nyo yun sa sarili ninyo. Ingat po kayo and maraming salamat. So, nawa inshallah merong matutulungan yan, yung mga person ninyo. Huwag na kayo mag-comment kasi makakarma lang kayo kapag negative yung mga comment nyo. Kung ayaw nyong gawin, huwag nyong gawin. Hindi po kayo pinipilit, okay? So, sa mga positive dyan na matutulungan or nakatawag na yung mga person nila, i-comment nyo po dyan sa ating comment section. Okay po, ingat po kayo. Maraming salamat.